Ka sa may kitchen, kunwari mahihimatay ka.
Ito yung gagawin. Ay!
<laughs>
So, ito po kami ngayon sa labas ng bahay namin. Ayan, kakasundo ko lang dito kay Mama. At ngayong araw po kasi, kaya magkasama kami ni Mama.
Mm.
Dahil kakuntsaba ko ngayon si Mama para gumante kala Allen Kelzy, lalo na kay Kalo. Grabe ginawa sa sugat ko eh. Pero ito, hindi pa alam ni Mama kung ano yung...
Oo nga.
Ito, sasabihin ko na sa'yo Mama kung ano yung gagawin natin.
Mm.
Hindi naman to sobrang ganti.
Oo.
Kumbaga, ano lang to, mild ganti lang to. Hindi pa talaga ito yung ganti ko.
Oo, paano gagawin?
Ang gagawin lang natin, kaya sinundo kita ngayon. Di ba may lakad tayo mamayang mga ten or eleven?
Oo, oo, mamaya. Mm.
Ngayon, ganito lang sasabihin mo.
Mm.
Tatawag ka sa tatlo, isa-isahin natin.
Oh.
Ngayon, sasabihin mo na hindi ka pinapayagan ng boss mo.
Mm.
Na, kasi, kasi may seminar po ngayon si Mama, kaya late na rin po siya umuwi.
Oo. Mm. Mm.
Hindi ka pinapayagan ng boss mo na, na umalis.
Na umalis.
Ngayon, sasabihin mo, gagawa tayo ng dahilan. Kunyari si Kalo, Kalo, maghimatay-himatayan ka niya sa, sa kitchen. <laughs> Tapos, tapos, hintayin mo ako para mabidyo ako, sisend ko sa boss ko, parang ganon.
Hmm?
So, lolo ko <laughs> lang, tinignan natin kung <laughs> titignan natin kung paano sila. Titignan natin kung paano sila umakting. Natin gaano sila kauto-uto. Ah, ready?
Hindi kaya ako mapagalitan ng boss ko.
<laughs> Hindi naman, hindi naman totoo eh. Kaya uwian na talaga eh, di ba?
Oo, yan na talaga.
Game time. Tawag na tawag na. Medyo, medyo lumayo lang po kami kasi may dumadaan eh. Baka, tsaka baka may dumating eh. Ito, ito na, tawagan mo na.
Tatawagan ko na.
Ito yun, nakamonitor na. <laughs> Sabi mo, C C T
Hello, Kalo.
Po.
Nasaan ka ba?
Sa theater po.
Punta ka nga sa kitchen.
Kitchen po. Ano gagawin?
Oo. Hindi, di ba kan meron tayong lakad mamaya? Mamayang alas onse. Eh, andini Oo, may lakad tayo mamaya alas onse.
Po.
Eh, andini pa kasi ako sa ano, meeting namin sa seminar.
Opo.
Punta ka nga ka sa may kitchen, kunwari mahihimatay ka.
Opo. <laughs> Bakit po?
<laughs> Oo, parang nang na, kuna-kunwarian lang. Tapos ngayon, di ba may C C T V dyan sa kitchen? O, papakita ko doon sa boss ko para payagan na ako umuwi.
Opo. Dito magsisinungaling ka.
Kuna-kunwarian lang. Sige na, pumunta ka na ngayon doon.
Sige po. Sige po, punta po ako.
Ah, sige, sige.
Sige po.
T V. Tumawa ka. Tingnan natin.
Hindi ko napigilan. <laughs>
Baka sabihin niya nagjo-joke ka. Tingnan natin. Ay,
Oh, ayun na.
tingnan natin kung ano gagawin niya. Ay!
<laughs>
Oo. Ba't ganon? Ba't ganon? Bakit ganon agad? Parang kay Dra!
Bigla na lang na.
Bakit ganon?
Bigla na. Bigla na lang.
Uto, uto.
Bigla na lang nahimatay.
Ano, punta natin. Medyo lumayo lang po kami kasi baka may dumating na ibang kapamilya, masabi eh. <laughs> Yan yung parusa niya sa akin. Una, utuin ka, tsaka pagtagalin na lang. <laughs>
Kawawa naman.
Ha? Ay, di mo na.
Andun pa rin siya.
Mga, pa, mga five minutes bago tayo pumunta pala.
Hello?
Ayan, ito na tayo sa bahay. Ayan mo siya. <laughs> Okay, so naka five minutes na. Teka, saan natin puntahan?
<laughs>
Uto, uto.
Hindi gumagalaw.
<laughs>
Hindi gumagalaw. Kalo.
Opo ka ba? Bakit ganun ka may mata? <laughs> Parang kay drama. Bigla ka naman laglag.
Ba't kasama kami, tita?
Ginagago ko lang.
Uy, putang ina si kuya. Gago.
Kanina ka pa ba dyan?
Uy, oo, gustong gusto kong dumilat.
Sabi na niya ganun. Oo mo.
Gusto pa nga niya.
Mapapakit mo. Hindi ka tatanggapin ng ano. Eh, kamo ganun dito.
Oh, parang, parang kang papel, oh.
<laughs> Sabi ka, tita, papakita lang daw.
Uto-uto ka.
Ang ano si kuya.
Galing mo, pwede ka kay drama. Parang ang binaril. Bang! Paano, paano yung matay? Ano, paano yung matay? Uy! <laughs> Next naman namin <laughs> si Allen. Mas ano naman siya sa may garden.
Si Allen.
Isa may gawi ka muna sa sasakyan sa Mustang.
Mm, oo, ay, malapit sa inyo.
Ah, sige, dali mo, dali mo.
Ah.
Dito natin siya dadalhin.
Allen,
Ah.
asa ka ba?
Hindi, sa bahay.
Ay, sa bahay ka ba? Tama-tama. Punta ka nga doon sa may, ano, sa may, ano, Bermuda, doon sa may mga sasakyan doon. Sa may duyan.
Oh, duyan?
O, tapos, oo, doon sa may duyan doon, doon sa may mga upuan doon. Maghimay, himatayan ka nga doon.
Bakit?
Oo, para yung C C T V na lang ang ano, para, andin kasi ako sa seminar. Para payagan na ako umuwi.
Oo.
Eh, papakita ko yan para payagan na ako umuwi. <laughs>
Si Mama, ginamit pa ako.
Sige na, kung nakunwarian lang naman. Galingan mo para nang nun ano, yung kapanipaniwala naman. Ngayon na.
Sandali, oo, ah, ito na. Lalabas na.
O, sige.
Tingnan natin. Tingnan natin.
Hindi ko alam kung masasabihin ko.
Ay, ito na. Ito na.
Ayun, lumalakad na.
Ayan, ayan. Tingnan natin kung ano gagawin.
Ayun, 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 ayun.
Tingnan natin kung ano gagawin. Ayan na siya. Paano kaya siya mahimatay?
<laughs>
Hmm.
Parang nabangga ng hangin. Parang nabangga ng hangin na tinalisod ng hangin. <laughs>
Nakagalang siya! Parang matutulog lang siya! Sige, mamaya, mamaya na tayo pumunta. Mamaya tayo pumunta. Eh, hintayin natin may pumuntang mga tao.
Oh, baka may makakita na lasing. Ay. <laughs>
Titingin siya, titingin siya.
Parang nagse-cellphone ba?
Ay, tumatawag, tumatawag.
Tumatawag. Ano?
Sabihin mo, wag kang, wag kang kamong ano hanggat wala ako.
Oo.
Kang ano, tumatawag, tumatawag.
Tawag dito, tingnan na. Sagutin. Hello, Allen.
Hello?
Oh.
Hello, nahimatay na ako. Abay, kunin mo na yung ito.
Oo, sige, andyan. Huwag kang muna babangon hanggat di ako dumarating. Malapit na ako. Sige, sige.
Ay, natumatawag.
<laughs> Sabi niya, bay, nahimatay na ako. Ang tagal mo, kunin mo na yung clip. <laughs> Lumalakad na yun, oh. Sino ba yun?
Ay, ito, ito, ito.
Sino ba yun? Si Fermin.
Si Mermel!
Ah, nakita siya. <laughs>
Ba't ka ba dyan? May ginagawa ni Mermel! Ano sabi niya?
Sorry! Sorry, Kani Fermin.
Sinabi niya ata na parang may ginagawa kayo. May ginagawa kayo ni Mama. Tara na nga, tara.
Kawawa naman sa kadaw. Makati na daw.
Ito na ako. Huwag ka natutulog dyan. Huwag ka natutulog dyan.
Ay, si mama, amoy tae. Baho eh.
Bakit ka natutulog dyan?
Kape.
Bakit ka ba nandyan?
Gago ka ba? Sabi ni mama eh.
Alin?
Mag, mag may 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 tayo daw. Ma, pag ayaw pumasok, huwag ka nang nagdadadamay.
Ang pangit mo ay bata. Tanga, inuuto ka lang.
Tae.
Kanina pa ako tawan-tawa sa'yo. Ba't ba't tinawa ka ng Mermel?
Oo.
Ano sabi sa'yo?
Uy, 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 laki na hindi ko mapigil tawa ko.
Eh bakit ano sabi mo? Ano sabi mo?
Uy, ako nag-shoot, huwag umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Pati. Binuhat ako gano'n. Tinignan ako, uy, uy, uy. I-C P R ako, kuya, umalis ka dyan, nag-shoot.
Okay, si Kelsey na may bunso namin. Last si Kelsey, si Kelsey. Saka mo sa tapat ka mo ng glass house ito. Para ano, para mabato.
<laughs> Uy.
Ang tantalim pa naman ng mga bato natin dito.
Wawa naman. Si Boy tulog to eh. Galing school to eh. Tulog to eh.
Oh.
Si!
Ah.
Saan ka ba?
Ato.
Punta ka nga doon sa may tapat ng glass house.
Ha?
Punta ka ngayon sa may tapat ng glass house. Eh di ba mamaya meron tayong lakad? Punta ka doon sa may tapat ng glass house. Kunwari mahihimatay ka.
Hmm.
Oo, eh kasi andito ko sa seminar para payagan na ako umalis.
<laughs> Ha?
Oo, kuna, kunwarian lang.
Himatay ng gabi.
Para yung C C T V nila kukuhanin ko para papakita ko sa sa boss ko. De, magpapaalam na ako umuwi para payagan na ako.
Kahirap-hirap ng Diyos ko, himatayin.
Sige na, para ano. Pero tingnan mo rin, yung kapani-paniwala naman. Pumunta ka na ngayon.
Ay, ma, mahirap yun, ma, yung gagawin na yun. Isipin mo, paano ko himatayin to? Wala naman ako sakit.
Kuna, kunwarian nga lang.
Eh, mama, karami, kakalala ng trip mo, no?
<laughs> Pumunta ka na, ngayon na! Ano nga naman niya gagawin? Ano naman siya sa kalala daw nung trip ko.
Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin kung paano, paano i-execute. Tangan, tangan.
Ayun, ayun, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na, ayun na. Ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na, ito na. Ayun na siya, ayun na siya. Ito na, ito na, ito na, ito na siya.
Ay, pumasok. Pumasok siya. Tara, tara, tara. Tara, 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 tara. Kamot, kamot. Ayan. Ayan. Ano ginagawa niya? Ano ginagawa niya? Ay, nag-iinarte na. Nag-iinarte na! Nag-iinarte na!
Ay, ay, ay.
May set up!
Maganda yun. Maganda yung kanya.
May set up! Mas maganda sa kanya!
Maganda yung sa kanya.
Maganda sa kanya! May set up! May set up siya! May set up siya!
Natin.
Kumaano ba eh? Nagmumoling ba eh? Ayan o, ayan o.
Oh.
Angas!
Oh.
Angas yun!
Halika na.
Mamaya tayo punta.
Mabato yun. Masakit yun.
Ay, ayaw ko siya! Inawak-awakan pa ako yun. Nilagay sugat ko na alcohol. Huwag kang maawa dyan. Ay, tumayo. <laughs> Tumayo! Tumayo!
Siguro naramdaman niya kasakit.
Tumayo! Tumayo. Balik ka. Ay, tatawag yan.
Tatawag yan, sasabihin.
Balik ka kamo, balik ka kamo hanggat kamo di ko sinasabi.
Ay, ay, ay.
Ayun, tumatawag, tumatawag. Balik ka kamo, balik ka kamo hanggat di ko sinasabi.
Sasabihin ko, nakita ko kaya lang ano.
Oo, balik ka, balik ka lang kamo hanggat di ako.
Yan. Hello? Si? Si?
Okay na yun.
Ay, hindi. Bumalik hanggat di ko sinasabing tumayo ka. Huwag kang tatayo.
Ay, si, si Mama, okay na yun.
Malapit na ako. Hindi na.
Okay na yun.
Hindi.
Ah,
Bumalik ka ulit saglit lang.
okay na yun. Si, si Mama. Tsaka baka, baka, baka kala mamatay ako. Kalala ni Mama, baka magkaroon akong problema sa medical. Isipin ng mga nandun sa high school ko, eh, may problema ako.
Ayan, bumalik ka at pagka ano, malapit na ako para ako magbibideo.
Magrubay ka, ma. Okay na yun.
Hindi. Mag-ano ka na dyan.
Ay, mukha kunwari na nga ako, eh. Okay na yun.
Hindi na.
Mama, makain pa po nila po gusto.
San, san, sandali na lang.
Okay na yun, ma.
Higa ka na, higa ka na. Malapit na ako.
Oh, ay,
Higa yan. Higa yan. Tinapos. Higa yan.
Nagagalit na dali. Ano, alika na.
<laughs> Nagalit na siya.
Pero suma, pero umano siya, sumunod siya. Alis. Ay,
<laughs> Baka.
Ay, putang ina. Ang tagal niya kaya.
Ano ginagawa mo nun?
Sabi ni Mami, binuhat daw ako eh.
Pinag-imatay-matayan ka lang, anong sakit?
Sakit, sakit sa likod.
Boy, ang alupit mo, kahanda mo sinungaling para kay mama.
Huwag kang pumasok ka kahit kailan na, kahit walang pasok-pasok ka.
Ading, ah. hindi ka naman kasali sa vlog ah. Bakit nag-iimatay-matayan ka?
Ay, matay, matay.
Sa C C T V. Ito.
Saan?